Ayan, shoutout po kay Ninang ERIKA ALPON. Supportahan po natin mga kalingap. Isang part po siya ng reactor natin ng aking channel lang po. And yun, salamat po kay Ninang Erica sa pagsuporta, sa pag-sponsor sa mga beneficiaries natin. Mga kalingap, pa-support din po, uh, ERIKA ALPON. Thank you.
Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi, araw, tanghali man sa inyong lahat. Um, nandito po ako para bum, uh, nagbabalik para i-highlight po itong ating nakita po. Ano? <laughs> Pinag-atay-atay na yung ano, no, no, yung video ni Kalingap Edu bago umalis ng uh, Pilipinas. At meron pa akong, inireaksyonan ko rin po ito, pero uh, may gusto pa akong i-highlight sa inyo. Bago pa ang lahat ng yan ay uh, gusto ko pong batiin sila Kuya Val Santos Matubang. Suportahan po natin. At Kalingap Rab, at Ate Edna Vlog, at uh, Jackie Matubang, at uh, lahat po ng Kalingap uh, Charity Vloggers. Sa ating mga Kalingap partners, mega love shoutout po sa inyong lahat. Uh, hinahabol ko lang po itong aking uh, i uh, highlight sa inyo. Ito po ang aking napansin dito po sa video ni Kalingap uh, Edu sa paghatid niya ng mga uh, ng mga gamit, mga yung unbo- unboxing na galing ng ng pinadala ng uh, sponsor. So may napansin po tayo dito mga kaibigan, ano? Ah, uh, panoorin po natin mga kaibigan. Itong, ito po ay gustong-gusto pong i-highlight. Dito po ay uh, alam nyo na. Alam, malalaman nyo na ano po. At least meron na po kayong hint. Hint. Kaya ito pa, papanood ko po sa inyo. Maiksi lang po ito mga kaibigan. Saglit lang po.
Linggo. Ayan, God bless po sa inyong lahat. So ngayon, andito tayo kina Veancy. Actually, galing kami sa church. Eh, kanina lang. And diretso na kami dito kay na Veancy. Ayan, tadaan! Ito yung ano, baba niyo na lang muna dito, kuya.
Wait lang po.
Kalampits, mabigat oh.
Ito lang po ang gusto kong i-highlight eh.
Kuya, baba niyo na muna dyan.
Nakalimutan ko eh.
So, alright.
Pasensya na po kayo.
Let's go, let's go.
At ito po ay nakakakilig.
Nasuot mo na yung ano ah.
At least may alam na kayo na
Pinili ni Eds.
may something na itong dalawa, ano?
Oh! Andito pala si Eds!
Yan po. Nakikita niyo po yan?
Eds.
Ayan.
Ito, nakita mo ba lang ako?
Yung cellphone po ni, ano, ni Kalingap Edu.
Hindi ako nag-ano,
Kain na po po kayo dito?
may bibigay ako
Tingnan nyo.
na regalo.
Pasok po muna kayo, kuya.
Ayun, oh.
<clears throat> Dara.
Saka di ba sabi ko makikitambay ako paminsan.
Kulay dilaw po yung cellphone ni Kalingap Edu, ano?
Nag-scout ako dyan, kaya ay nag-ano, nag-vlog, kaya yun. At saka sabi ni Rab, pumunta na lang rin dito, kaya yun, pumunta na ako dito, nagtambay na lang ako. At least, nakausap ko dito sila kapatid mo at si mama.
Eh, pasimple pa si Edu, ano? Mam- mamimiss niya kasi si, ano, Edsy. Ay, uh, Car, uh, si Veancy.
Wala ka bang masabi sa akin?
Nagulat po ako. <laughs>
Surprise!
Kita niyo po yan, ah.
Thank you po.
Oh.
Kanino po galing to?
Hindi ko rin masyado na ano eh, pinabibigay lang to sa sa'yo ni ano ni Gab.
Dilaw din yung kay ano, ano? Kay Veancy. Ah, nakita niyo, mga kaibigan?
Si Ma'am Ate Nel, saka, saka si Ma'am Ann Yorong from
Thank you po, Ate Nel.
Ayan.
Kuwait. Pakibanggit na lang din, member of E D C Global Supporters.
Naghatid po siya ng ah,
Yan.
Thank you po sa L C Global Support. Pasok po muna kayo.
padala ng E D C Global Supporters at ng sponsor ng galing ang ibang U S A ba yon?
Kanina po pa po dito?
Mm-mm. Sakto lang.
Ah, di ba? Ah, yan, may hint na po kayo.
Hintay naman ako kahit anong oras.
Kape po, gusto niyo pong kape?
Yan lang po mga kaibigan ang gusto kong sabihin. At huwag niyo pong kalimutang suportahan ang Erika Alpon Vlog. At nandi, nandirito lang po ako para subaybayan ang ating uh, mga uh, love team. Lahat po ng love team ng, wait lang po. Yan, lahat po ng love team ng uh, Kalingap. Yan. Dito po tayo, ako po ay K R, K R O R, Kalingap uh, Rab Official Reactor Only. Kaya hindi po tayo <laughs> pwede mag uh, bypass sa ibang uh, mga kalingap dahil tayo po ay naatasan na mag-react sa K R O R.
Yan, hanggang dito lang po mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, mabuhay po tayong lahat ng mga kalingap. One Kalingap, one family. Si Erika Alpon Vlog na kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pasubscribe naman po mga kaibigan sa inyo, palambing. At uh, itamsak niyo na rin po para uh, gumanda-ganda ang ating channel dahil maliit pa po ito. Uh, ang revenue po nito ay napupunta rin talaga sa pagtulong natin sa Kalingap. Kaya uh, suportahan niyo po ako at uh, para makatulong tayo kay Kalingap Rab. At uh, syempre nandyan si Kuya Bal. Ano po mga kaibigan, mega loud shout out po sa inyong lahat mga Kalingap, kay Edsy, uh, ka Jomar, ka uh, David, uh, uh, Joy D- Joy David, Joy David ba yun? Joy David po, Joy David. Isa-isahin po natin yan, uh, re-reactionan sa susunod na uh, ating video. Maraming maraming salamat po. At sa iba pang uh, ating K-Boys, mega loud shoutout po sa inyong lahat. Uh, darating po din tayo dyan. Uh, pansamantala, ito lang po mga kaibigan ang gusto kong i-highlight sa inyo para magkaroon kayo ng idea dito sa E D C team. Maraming salamat po. Paalam.